Welcome to KwentongBarbero, Chismis o Totoo, ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin at chismis na madalas sabihin nga KwentongBarbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen at kasaysayan Pilipino ang ating pag-uusapan. Pero hindi lang dito nagtatapos ang ating kwentuhan. Dahil kahit ang mga kaganapan at kasaysayan ng mundo ay may koneksyon din sa ating paniniwala, kultura at karanasan. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing KwentongBarbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, hindi ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo?
Mga Ginoo, El Presidente Emilio Pami Aguinaldo.
Mga Ginoo, ang tuwa ko'y lubhang malaki na maihahalimbawa sa isang napala.
Mga Ginoo,
Chismis ba o totoo na ang unang Pangulo ng Pilipinas ay hindi si Emilio Aguinaldo kundi si AndresBonifacio? At totoo ba na siya'y hindi pinatumba ng mga Kastila kundi ng kapwa niyang rebolusyonario dahil sa politika, ambisyon at kapangyarihan? Halika, pag-usapan natin. Bago pa man sumiklab ang himagsikan, malinaw na ang struktura ng Katipunan. May pangulo, kalihim, tesorero at mga kagawad. Sa pamumuno ni AndresBonifacio, kumilos ang Katipunan bilang isang pamahalaang rebolusyonario. Maging sa mga pahayagan ng mga Kastila, tinutukoy si Bonifacio bilang titulado o presidente ng Republika ng Pilipinas. Ayon sa ilang historians, siya ang nararapat kilalaning unang Pangulo ng Pilipinas, ngunit hindi ito ang nakatala sa opisyal na kasaysayan. Taong 1896 nang mas lalo pang lumakas ang impluwensya ni Emilio Aguinaldo sa Cavite. Hawak niya ang isa sa pinakamalakas na paksyon ng Katipunan noong panahon ng Himagsikan, ang Magdalo Faction. Samantalang si AndresBonifacio naman ay pinuno ng Magdiwang Faction. Ito ay tinuturing na mas matapat sa orihinal na istruktura at prinsipyo ng Katipunan.
Sa kabila ng iisang layunin laban sa mga Kastila, hindi naging maayos ang ugnayan ng dalawang paksyon. Lumala ang hidwaan nang maganap ang labanan ng Pasong Santol sa Cavite. Ito'y pinamumunuan ni Crispulo Aguinaldo, nakatatandang kapatid ni Emilio. Ayon sa ilang tala mula sa panig ng Magdalo, humingi umano ng karagdagang puwersa si Crispulo mula sa kampo ni Bonifacio, ngunit hindi nakapagpadala ng reinforcements gaya ng napagkasunduan. Itinuring ito ng kampo ni Aguinaldo bilang malaking pagkukulang at sa mata ng ilan, tila pagtataksil pa nga. Ngunit ayon naman sa panig ng Magdiwang, kulang na kulang na rin sila sa tauhan at armas at mahirap iwanan ang sarili nilang depensa. Mula noon, ang hindi pagkakaunawaan ay hindi na lamang usaping pampulitika. Ito ay naging personal na hidwaan na patuloy na lalala at magbubunga ng mga pangyayaring magbabago sa takbo ng rebolusyon. Noong March 22, 1897, idinaos ang Tejeros Convention upang pag-isahin ang pamunuan. Ngunit dito, kapansin-pansin maraming kaalyado ni Bonifacio ang wala. Si Emilio Jacinto na kanyang kanang kamay ay nasa Maynila at hindi nakadalo. Maraming leader mula sa labas ng Cavite kung saan mas malaki ang suporta kay Bonifacio ay hindi rin imbitado o hindi nakarating dahil sa distansya at labanan. Ang resulta, isang halalan na kontrolado ng paksyon ni Aguinaldo. May mga testigo na nagsabing may mga balota ng may pangalan bago pa nagsimula ang botohan. Matapos maihalal si Emilio Aguinaldo bilang Pangulo sa Tejeros Convention, ipinagpatuloy ang pagpili para sa iba pang posisyon. Nahalal si AndresBonifacio bilang direktor ng Kagawaran ng Loob, isang mahalagang tungkulin na nangangasiwa sa mga panloob na gawain ng pamahalaang rebolusyonario, parang DILG sa ngayon. Matapos maihalal si Emilio Aguinaldo bilang Pangulo sa Tejeros Convention, ipinagpatuloy ang pagpili para sa iba pang posisyon. Nahalal si AndresBonifacio bilang direktor ng Kagawaran ng Loob, isang mahalagang tungkulin na nangangasiwa sa mga panloob na gawain ng pamahalaang rebolusyonario, parang DILG sa ngayon. Ngunit bago pa man siya makapanumpa, tumayo si Daniel Tirona, isang kilalang kasapi ng paksyon ng Magdalo at nagtaas ng kanyang tinig. Ayon kay Tirona, ang ganitong posisyon ay dapat hawakan lamang ng isang taong may degree sa batas, isang malinaw na patama kay Bonifacio na walang formal na edukasyon sa batas.
Sa harap ng maraming tao, ito ay isang insultong hindi lamang personal, kundi pampulitika. Hindi ito basta tanong, ito ay hayagang pagbabalewala sa kakayahan ng Supremo ng Katipunan at tila pagbibigay dahilan upang alisin siya sa pwesto. Nagalit si Bonifacio, tumayo at mariing ipinahayag, "Kinikilala ko ang halalan na ito na walang bisa." Ayon sa mga saksi, kinuha pa niya ang kanyang revolver at hinamon si Tirona, ngunit pinigilan ng iba. Mula sa sandaling iyon, ang sigalot ay hindi na kayang ayusin. Matapos ang kaguluhan sa Tejeros Convention, hindi agad umalis si Bonifacio sa Cavite. Noong April 19, 1897, sa bayan ng Naic, nagtipon siya kasama sina General Pascual Alvarez at General Artemio Ricarte, kapwa iginagalang na pinuno ng rebolusyon. Sa pulong na iyon, nilagdaan nila ang tinatawag na Naic Military Agreement. Nilalaman nito ang pagtatag ng isang hiwalay na pamahalaang rebolusyonario taliwas sa bagong gobyerno ni Aguinaldo na naitatag sa Tejeros. Ibig sabihin, muling iginigiit ni Bonifacio na ang Katipunan ang tanging lehitimong gobyerno. Para sa kampo ni Aguinaldo, isa itong lantad na hamon. Para naman kay Bonifacio at sa mga kasama niya, malinaw na sa Tejeros ay wala ng lugar para sa kanya, kaya kailangan nilang ituloy ang laban sa sariling paraan. Matapos ang Naic Military Agreement, umatras si AndresBonifacio kasama ang kanyang asawa na si Gregoria de Jesus at ang kanyang mga kapatid na sina Procopio at Ciriaco patungong baryo ng Limbon sa Indang Cavite. Dito nila balak magpahinga at mag-ipon ng lakas bago muling kumilos. Ngunit habang abala sa pagpapahinga, isang lihim na kautusan mula sa kampo ni Aguinaldo ang isinakatuparan. Pinamumunuan ni Kapitan Agapito Bonzon na isang kilalang Magdalo na bihasa sa guerrilla fighting at Colonel Jose Ignacio Paua na isang Chinese revolutionist na tapat kay Aguinaldo mula pa noong unang bugso ng himagsikan. Ang utos ay arestuhin ang Supremo, buhay kung maaari, ngunit kung lalaban, gamitin ang dahas. Pagdating nila sa bahay ay pinatuloy pa sila ni Bonifacio at pinakain. Kinabukasan, nagkaroon ng mainitan na pagtatalo na mabilis na nauwi sa putukan at patayan. Si Ciriaco Bonifacio ang unang biktima, binaril at napatay sa harap mismo ng kanyang pamilya. Si Andres ay tinamaan ng bala sa braso at tinaga ng bolo sa leeg at hita ng mismong si Colonel Paua. May mga ulat na si Paua pa raw ay humugot ng kutsilyo at sinaksak siya.
Si Procopio naman ay pinilipit ang braso at hinampas ng rifle butt hanggang mawalan ng malay. Habang nagaganap ito, si Gregoria de Jesus ay itinaboy palayo at pilit na iniharang ng mga sundalo. Ayon sa ulat, si Kapitan Agapito Bonzon ay tinangkang gahasain si Gregoria de Jesus, ngunit ito ay napakiusapan na lamang ni Bonifacio at napigilan ng ilang mga opisyal. Ayon sa salaysay ni Bonifacio, ay dinala si Gregoria sa isang bahay na may malinaw na tangka ng panggagahasa. April 28, dinala ang magkapatid na Bonifacio sa bayan ng Indang at isinuko sa mga tauhan ni Aguinaldo. Isinailalim sila sa court-martial na binubuo ng mga kaalyado ng Magdalo, pinamumunuan ni Brigadier General Mariano Noriel, ang general na nanguna sa Tejeros Convention. Sugatan at halos hindi makapagsalita si Bonifacio. Idineklara silang guilty at hinatulan ng treason at sedition na may kaparusahang kamatayan para sa magkapatid. Si Aguinaldo na 28 years old pa lamang ay nagdalawang isip kung ipapatupad ang hatol. Nagmungkahi siya na ipatapon na lamang ang magkapatid sa Visayas. Ngunit sina General Noriel at Pierre de Pilar na dating kakampi ni Bonifacio ay mariing nagsabi na habang buhay si Bonifacio, mananatiling hati ang kilusan. Sa huli, pinirmahan ni Aguinaldo ang kautusan para sa kanilang kamatayan. Madaling araw ng May 10, 1897, pinangungunahan ni Lazaro Macapagal ang grupo ng mga kawal na maghahatid sa sugatang si AndresBonifacio nakahiga sa duyan at sa kanyang kapatid na si Procopio patungo sa kabundukan ng Maragondon, Cavite. Sa paanan ng Mount Buntis at Mount Nagpatong, malayo sa mga mata ng tao upang maiwasan ang atensyon, doon sila pinaslang. Ayon sa ilang ulat, sila ay tinaga hanggang mamatay imbes na barilin upang makatipid sa bala. Itinago ng kampo ni Aguinaldo ang buong pangyayari. Si Gregoria de Jesus ay nagsikap hanapin ang labi ng kanilang asawa, ngunit nabigo. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung nasaan ang bangkay ng magkapatid. Marami ang naniniwala na dinaya si Bonifacio sa Tejeros Convention at may mga ulat pa na may nakasulat ng pangalan sa mga balota bago pa man magsimula ang botohan. Para sa marami, ito ang pinakamatingkad na halimbawa na kung paano ang politika, kapangyarihan at personal na interes ay maaaring manaig laban sa prinsipyo at pagkakaisa.
Ang kwento ni AndresBonifacio ay hindi lamang isang kabanata sa kasaysayan. Ito ay paalaala na ang sistema kayang magpatalsik at magpatahimik ng isang leader para sa pansariling kapakinabangan. Kaya ang verdict, totoo. Ang paniniwala na si AndresBonifacio ang unang pangulo ng Pilipinas ay may matibay na batayan sa kasaysayan. Bilang Supremo ng Katipunan, itinatag niya ang isang ganap na rebolusyonaryong gobyerno na tinawag niyang Haring Bayang Katagalugan. Isa pang patunay dito ang mga dokumentong nagpapakita na ang mga Espanyol mismo ay kinikilala siya bilang presidente sa kanilang mga pahayagan noong panahon ng rebolusyon. Sa kasamaang palad, ang kanyang pamumuno ay naging biktima ng politika, lalo na sa Tejeros Convention, na nagresulta ng paglipat ng kapangyarihan at sa kanyang trahedyang kamatayan. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.